Huwag nyo nang subukan, gutom dyan ang inyong pamilya. Ha? Paano naging gutom, bossing? Kung hindi ka kontento sa mga bagay na meron ka, malamang ganyan yung pananaw mo. So tingnan mo tong biyahe ko kahapon. Baka sabihin mo naman, puro lang ako kwento. Okay mga bossing, marami tayong nababasa na walang kita dyan kay Green GSM, gutom dyan, huwag nyo nang subukan. Yun na nga masaklap eh, hindi nyo pa nasusubukan, ang dami nyo nang alam. So, kung kayo ay hindi kontento sa kung ano meron kayo, ganun talaga magiging impression nyo, no? Pero ako, bossing, personally, no? Sinabi ko sa inyo rito, kapag may sipag kayo rito, may kita. At yung kita na sinasabi ko, eh, para sa akin, masaya na ako nun. Pero kung kayo, tingin nyong hindi kayo magiging masaya sa amount na nakukuha nyo, eh, ano nyo yan? Opinion nyo yan. Pero yung sinasabi ko sa inyo na pwede nyo kitain dito kay Green GSM, ganito kasi ang bossing, no? So, sa isang araw, bumiyahe ka ng 8 hours online, meron kang basic pay na 695. Ngayon, yung sabi kong 30% sa 3,000, baka sabihin nyo naman, imposible yan kasi sa traffic, kalokohan yan. Kalokohan yan, bossing, kung papetik-petik ka o tatambay ka. Pero kung tatrabahuhin mo to, maraming driver na nakakagawa nito dito. Maraming driver na kumikita sa ganitong paraan at nakakakuha ng mga ganyang biyahe. Minsan mas malaki pa dyan, bossing. Mayroon pa dyan nag-reach ng 4,000 pataas. So ako kasi hanggang 10 to 12 hours lang ako. So dahil may mga offline duties rin ako na ginagawa sa bilang captain driver. So ito pakita ko sa inyo, no. So kahapon nagbiyahe ako. So yan, meron na akong total reward na 1,722 para sa week na to. So yan yung ano ko, yung incentives ko for the week, no. So kahapon, yung naging incentives ko, ito bossing, no. Ba-backtrack natin. So ngayon 14, naka-offline ako dahil papunta ako ng depot para may sa meeting ng mga captain driver. So kahapon bumiyahe ako, actually kanina lang. Kasi alas 12 na ako nakauwi. Confirm lang natin yan. So makikita nyo rito, yan yung naging commission ko kagabi, 927. So 927, bakit? Kasi yung gross ko umabot ng 3,015. So umabot ako niya, no, hanggang alas 12.
Yung last trip ko is 11:55, 56, ganon. So yun yung last trip ko kagabi. So yung 3,015, siyempre pumasok yung 2,556 sa off-peak hours, which is dyan papasok yung 30% na commission. Then sa rush hour revenue, naka 460 tayo. Diyan naman papasok yung 35% commission. So naging total commission nga natin dyan is 927. So ilang oras kong biniyahe? Ayan, lahat yan naka-record yan, no, mga idol. So average online time 10.25. So more than 8 hours ako nagbiyahe. Nagbiyahe ako ng 10.25 hours kahapon. Acceptance rate, syempre, 100%. Siyempre, hanggat maaari, wala tayong ini-ignore. Lahat ng biyahe natin dyan, kahit 20 pesos yan, kahit walang bayad yan, o ano pa man yung biyahe na yan, accept lang tayo ng accept, mga bossing. So yan, tip lang naman yan, no? Kailangan nyo yan para siyempre, yung ratings niya maganda. Then, fulfillment rate, 100%. So wala tayong mga cancellation, wala tayong anything na kinancel natin. So, yun yung fulfillment rate. Then, average rating, syempre, minimaintain ni Motolex yan. 5 star. Minimaintain ko yan para, syempre, maging ano tayo, good model or influence sa mga kapwa natin driver, no? So, yun lang, no? Sa mga nagtatanong ng kitaan dito kay Green GSM, yung sinasabi ko sa inyo, legit yan, mga bossing. So, kung hindi kayo satisfied uli sa mga sinasabi ko, eh bahala na kayo sa buhay nyo. Peace out, ingat, and goodbye.